Napakarami nga ng bunga ng kamyas ngayon dito sa amin, kaya naman naisipan namin magluto ng kinamyasang isda at nagluto rin kami ng ginataang alamang with kamyas at ang mga natira nga ay ginawa naming buro. Kapag ganito nga karami ang bunga ng kamyas ay mawiwili ka talagang manguha, katulad nitong pagkukuhaan namin na simula sa puno hanggang sa taas ay hitik talaga sa bunga. Pagkatapos nga namin manguha ay umuwi na kami at hindi ko na nga pala isinama yung video kasi nung chinek ko ay naka-slow mo pala. Dumiretso na nga kami dito sa ilog para alisin sa tangkay at para mahugasan. Napakasarap nga nitong kamyas pampaasim sa mga niluto, lalo na sa isda, kaya marami talaga yung kinuha namin kasi pagkalipas ng ilang araw ay mabubulok lang naman to sa puno. Nahugasan na nga ng mabuti kaya pinaghihiwa na namin sa dalawa kasi ang una naming lulutuin ay ang kinamyasang isda na uulamin namin ngayong pananghalian. Kalahating bao nga ng kamyas ang inilagay ko sa kawali at isinunod ko na rin ang isda na hindi ko alam ang pangalan. Basta sabi ng tendera ay masarap daw ito sa lutong maasim. Nilagyan ko na nga rin pala ito ng sibuyas at asin at tinakluban ko lang at hihintayin lang natin hanggang sa maluto. Dito nga pala kami nagluto sa labas at maya-maya nga ay biglang bumuhos ang ulan kaya naman dali-dali akong lumabas kasi baka maging kusido itong niluluto ko. Pagkalipas nga ng ilang minuto ay naluto na kaya naman karaon po. Thank you Lord sa blessing. Pagkatapos nga namin kumain ay nag-intindi naman kami nitong lulutuin namin ginataang alamang at ang una nga namin ginawa ay pinaghihiwa muna namin ang mga kamyas saka inalisan ng katas. At para hindi kami mahirapan ay dinudurog muna namin sa kapipigaan para mabilis maalis ang katas na maasim. Kailangan nga talaga pigaan para tama lang ang asim ng ating ginataang alamang. Palagi nga kaming nagluluto ng ginataang alamang lalo na kapag season nitong kamyas kasi napakasarap nito sa kaning lamig at pwede mo pa itong i-preserve ng ilang araw. Nagisa na nga pala ako ng bawang at sibuyas dito sa kawali na pinagprituhan ng chicharon na ihalo natin dito. Pagkatapos ay nilagay ko na rin itong alamang na nabili namin sa bayan kanina at isinunod ko na rin ang chicharon na mas lalong magpapasarap dito sa ating ginataang alamang. Inilagay ko na rin ang mga dinurog na kamyas sa tanggata na magpapamantika. Hinalo-halo ko lang para magsama-sama ang mga sangkap at hindi na nga pala tayo maglalagay ng asin kasi maalat na ang alamang. Ang idinagdag ko lang dito ay paminta at sili para may sipa at para mas lalong maging masarap ang ating kain mamaya. Hinayaan ko nga lang ito hanggang sa lumabas ang mantika para ma-preserve natin ang ilang araw. Paborito ko nga ito sa kaning lamig at napakasarap din ito i-partner sa mga gulay o panimpla. Marami pa nga palang natirang kamyas kaya naman para hindi masayang ay gagawin na lang naming buro para pag kailangan namin ng pampaasim sa niluto ay may makukuha kami. Shoutout nga pala muna sa mga B H W ng Barangay Ginlahon, Sorsogon City at sa kanilang midwife na si Dominic Narvaez. At hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po sa panonood. See you in my next vlog.